Kaya naman pala sila lumayo dito sa Bato Ferry. Andito po sila kanina naliligo. Eh, no? Andito po ang live na live ang Master Ipong TV dito po sa Bato Ferry. Andito po kami ngayon, kasama ko po ang mga bikers natin. Ayan po, oh. Ganda naman pala rito. Grabe. Rin naman pala yon. Wow na wow. Wow na wow. Eh. Kaya naman pala sila lumayo na dito sila. Oh, napakaganda. Master Ipong TV. Live na live po tayo dito sa Bato Ferry. Po sa Laur. Napakaganda po dito. Pasyalan nyo na po ito. Ito mo naman. Po sila, oh, yung mga bikers po natin, mga naliligo po ngayon. Kaya rin po natin mag-ride, mag-fun ride. Lakas po ng agos. Andito po live na live ang Master Ipong TV. Bato Ferry. Ganda, oh. Tara na, tara na. Let's go. Tara, tara na. Ando na sila. Tara, tara, tara. Tara na. Ha? Tara na, tara na. Let's go na, let's go na, let's go na. Ganda pala dito, kaya pala kayo pumunta rito eh.
Uy, wow!
Wow na wow. Di ka na, di ka na. Let's go.
Sige na, mauna na kayo. Sige. Andun na sila eh. Ito na kayo ron. Ayan po. Aalis na po kami rito. Kanina pa po kami rito. Ano po ng tulay. May tulay po silang kawayan. Tara na, huy, huwag ka na bumalik. <laughs> Uy! Uy! <laughs> Ala. Alis na tayo. Ayun na sila, nakagayak na sila. Halika na.
Yeah.
Ay, <laughs> palayan.
Ay, palayan.
Kasama ko po yung mga biker na yun eh.
Ay, mga kuya din po.
<laughs> Hindi, mga bata.
Ay. Sige, kuya.
Sige po.
Apo.
Hoy, bilis! Tara na! Punta pa tayong Baler. Babaler pa tayo. Bilis, tara na, tara na. Umuulan na. Let's go. Let's go, let's go. Bihis na kayo, bihis na kayo. Ayan na sila, oh. Pagayak na, oh. Ready to flight na. Bihis ka na. Okay, gayak-gayak na. Tara na, alis na tayo. Ayun na, ayun. Uy, baka tumaob ka dyan.
Diretso na tayo, breakaway na.
Pakainin mo naman kami, sir.
<laughs> Abe siyempre, abe dadaan tayo dyan sa ano.
Yay! Sir Ipong!
Bilisan nyo, gugutom na ako.
Sir, gusto namin chicken joy, ah. <laughs> Kanya-kanya bebe.
Kanya-kanyang bebe.
Kanya-kanya galang daw kakain ba eh.
Ah, bilis, bilis, bilis.
Nakasegpa.
Oh, yung mga kalat nyo ah.
Uy, sino ba tuyo? Ay, pare-pare. Lahat tayo. Ay, kayo na tuyo. Ayun na. Si sir, wala akong lalagyan cellphone ah. Ay, nakasupot pala.
Yung cellphone nyo, hindi na binigay sa akin.
Sir, nakasupot pala to.
Oh, sige.
Yun na, may classmate ako na ako mga swerte para.
May lumot ang
Nangangati, itlog ko ay.
Ay.
Paamot mo. May pagbabalat ang iyo.
Baka nalagyan ng ano, lang linta. May sumisip-sip dyan.
Baka ibang lintayan, sir ah.
May linta dyan sa loob. Napasukan.
Yala. Yala.
Oh, na-relax kayo sa tubig.
Sa'yo ba ito, boy?
Uy, dapat pala, ano, pagkatapos mag-ensayo ng ano, mga tatlong beses, ay, apat na beses.
Hey! Ayan, enjoy na enjoy po silang maligo. Kami ay aalis na dito sa Bato Ferry. Live na live ang Master Ipong TV. Kasama ang aking mga bikers. Ito po sila. Pagod na pagod sila, no? Ang mga rides natin. Subscribe!